Nilabas ni Boss Eric natin. Kaskas ni Boy Kaskas. Diyan siya sumikat eh. Yan, mga yan, mga ano, kakaskas, kakaskas, yan.
Ano dito, boss? Sa cover mo.
Yan.
Ay, padaanin nga si Buboy.
Yun, di ba? So nakita mo yung hagod ah.
Padaanin pa rin Buboy ko.
Yan, uh, ito po yung kinaskas natin ha. So walang sugat, walang gasgas. So nakita mo yung flooring, nagkulay puti.
Ito si Boy Kaskas.
Ito po yung si Boy Kaskas. Dito siya sumikat sa rado niya. So magkano nego presyo natin to? Yung libo yung mga rado natin. Ito po yung kinakaskas ni ayan.
Rolex. Rolex.
Rolex po. Yan, dito to. Ito makita. So update guys, mamaya papakita din natin yung mga super clone na Rolex mga guys. So medyo may high price to doon. So nandito dapo naman tayo kay Boss Eric. So update natin mga presyo ng mga relo rito. So update lang natin kung anong pagbabago, ano bang naiba sa pagkalipas ng Valentine's Day mga guys. So samahan niyo ako mga guys para ano. Oh, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa uh, shoutout po sa mga, yan po, shoutout po kay Kuya. Saan panggaling po yan Kuya? Uh, taga Valenzuela po. Shoutout po kay Boss. Uh, po. So salamat po. Tony Vlog.
Ah, Tony Vlog.
Ito po, shoutout po. Yan. Uh, maraming salamat po mga supporter natin. So maraming maraming salamat po. So mga guys, samahan niyo ako para ma-update na naman natin mga about mga presyohan na kay Boss Eric dito.
Yan, dalawa na kayo dyan, ha? Wala na yung pera, solid, you know.
Yan. Boss Eric. Okay. Uh, samahan niyo ako mga guys. So update tayo. So let's go. Shoutout.
Morning, morning.
Oh, batiin mo na si Papansin T V. Papan oh, shoutout mo kay Papansin T V. Yan. So dito naman ta.
Papansin T V, asan ka na?
Alright. So dito mga guys, so panibagong araw naman tayo dito sa araw ng February mga guys. So February ano tayo? sixteen tayo, no? Ano ba pizza ngayon? sixteen. Ah, uh, March, ah, uh, February, January, February sixteen mga guys. So yan. Dito tayo sa ano, yung mga update price tayo sa mga about mga Invicta. So Invicta natin mga guys. So ganitong ori pa rin mga Invicta natin ang Invicta natin. So four thousand five hundred pa rin, hindi pa rin nagbabago ang so pero napaka-solid naman talaga mga guys na ang Invicta natin. So ito makikita naman tong ano, yung napipihit siya, no? Ito napipihit siya, no? Ito nag ano ta magdadalawang anyo po tong ganito.
Oo.
Yan. So bubuka yung bubuka bulaklak to mga guys. Yan dito mga guys, so napaka-solid to mga Invicta na to. So mga May mga automatic to, no? Mga Invicta natin, quartz lang to.
Word.
So mayroon yung Invicta na automatic na ba?
Meron.
Mayroon. So mga ito mga wala.
Wala, wala kami stock.
So mga quartz lang to mga guys. So four thousand five hundred pa rin. Pero negotiable pa rin mga mga presyo.
Yan yung bubo ka bulaklak.
Oh, bobo. Bo bobo kambo.
Bobo ka ang bulaklak.
Yung bobo kang bulaklak pala mga guys.
Bulaklak, bulaklak.
Yan, yan, yan. Yan. Binuksan na ni Boss Eric, oh. Oh, kung magsawa ka dun sa unang lock, ito, panibagong lock.
Bulaklak.
Oh. Yan. Yan, yan. Yan, binuksan. Oh, di ba? Nagdadalawang ano siya. Oh, di ba? Palit-palitan ka ngayon. Nagsawa ka sa itsura isa. Papalitan mo na yon ng hugis siya na guys. Bobo kabot bulaklak. So, dito tayo. So, so Boss Eric, magkano mga presyo naman to itong ano?
Yan, tatlong libo na lang.
Tatlong libo. So, uh, iba't ibang mga presyohan to nito, no? So, itong ano to, ito, gold plated, magkano naman to?
Isot, three five.
three five piso. So, mayroon man tayo siyang ano, ganito. Ah, Rolex.
three five.
three thousand five hundred na Rolex to mga guys. So, mga ganito. Ito po, boss.
three five din.
three thousand five hundred din to mga guys. Mga ano, yan, mga three thousand five hundred pa rin mga Rolex to mga guys. So, mayroon naman tayong Rolex to. Maganda rin to, stain.
Tatlong libo.
Yun, tatlong libo Rolex pa rin. Yan, tatlong libo. Sa may Rado, ang Rado natin magkano?
Rado, two eight na lang.
two thousand eight hundred mga guys. So, negotiable pala mga presyo nito mga guys, ha.
Yan yung kakaskas natin mamaya.
So, yan, ito mayroon naman tayo. Casio natin. Oh, Omega.
Omega, three five.
Mag three thousand five hundred. So, itong ito, mayroon pa tayo ng ano, Rolex to.
three five din. Omega rin.
Omega three five prime. So, mga papakita angat lang natin mga guys para makita niyo mga ano, three thousand Rolex three five.
Yan, three five.
Ayan, mayroon tayong gold plated ng ano, Rolex din, tatlong libo.
Tatlong libo.
So may ano to, cover ha. May ano siya. Uh, may cover protection na siya.
Tatlong libo.
Tatlong libo. Ayan, mga tatlong libo dito mo. So dito muna tayo kasi hindi tayo maabot doon. So ito pang babae natin magkano?
four five.
So yan, four thousand four hundred. Anong relo ito?
Technomarine.
Techno Marine four five.
Yan, tag. two five.
Tag Heuer. So magkano itong pambabae ito? Ito.
two five.
two thousand five hundred. Yan, yan, two thousand. Ito mayroon din lock nito, magandang lock na ito. Ito. Mabae.
two five.
two thousand five hundred. So mga pambabae ito, mga pambabae ito mga to.
Yan, one eight.
one thousand eight hundred. So mga gabol. So yan, dito mayroon pa tayo. Ah, boss, ano to, magkano to? Dito.
four five po.
Ano na si ano? Saan nilalagay itong paninda?
Ito, kaskas na natin ito.
Yan guys, tayo.
Kaso wala na kami stock
Ito.
Yan po, two five po.
Ilang, tulo lang.
Yun, so yan, nilabas ni Boss Eric natin. Mga may ano, kakaskas na tayo ng ano, mga rado natin mga guys. Yung kinakaskas ni uh, kinakaskas ni Boy Kaskas. Diyan siya sumikat eh. Yan, mga yan, mga ano, kakaskas, kakaskas yan.
Ano dito, boss? Sa cover mo.
Yan.
Ay, padaanin niya si Buboy.
Yun, di ba? So nakita mo yung hagod ah.
Padaanin pa rin Buboy ko.
Yan, uh, ito po yung kinaskas natin ha. So walang sugat, walang gasgas. So nakita mo yung flooring, nagkulay puti.
Ito si Boy Kaskas.
Di, ito po yung si Boy Kaskas. Dito siyang sumikat sa rado niya. So magkano nego presyo natin to?
Tatlong libo.
Tatlong libo yung mga rado natin. Ito po yung kinakaskas
May Rolex ka?
Balik sa dose.
ni ayan.
Meron ka Rolex?
Working chrono lang.
Rolex?
Rolex po.
Ano sir, Super Clown? Rolex? Apo, mga Rolex. Yung mga Super Clown nandito.
Yan. Yan, dito to. Ito makita. So update pa natin ulit na sa mga about na ito tayo. So mga guys, mamaya papakita din natin yung mga super clone na Rolex mga guys. <clears throat> So medyo may high price to doon. So ikumpara natin dito, wag yun. So ikumpara natin dito sa mga Rolex ha.
Opo.
Super clone. So about ito po sa ano, may mga Rolex lang diyan pero mas mga three five mga presyo lang doon. So may mga meron tayo ng super clone sa mga case na yun. Nakita mo sa dulo na yun, may mga lalagyan. So may mga card po yan, talaga mga Rolex. So ano siya tawag doon na
Ano yung dose lang po lang.
uh, secret lang mga presyuhan doon mga guys. So napakaganda. So yan. So ito mga about na mga, mga relo ni Boy Kaskas, no.
Yung anniversary.
So yan mga dito pang ito pambabae na Rolex. Pambabae Rolex ito, boss.
Dose rin.
Pambabae Rolex to rito, magkano?
Ano? Two eight.
Oh. Yan, two thousand two thousand eight hundred mga Rolex sa pambabae ito mga guys, mga ganito. Yan, mga price yan.
Dito yung mga ano, tatlong libo.
Sige. Yun sa mga Rolex na ito dito. Tagta tatlong libo. So yun, uh, medyo ano,
Yung ano ng malak makina ng Rolex.
Ito sir, one is to one matic.
one is to one. So sumunod sa orig.
Pati
Alright. So yun, yun tinatawag na one is to one.
pa.
Opo.
O pati bigat, pati yun, timbang.
Oh, hawak, hawak niya, hawak. Bigat niya.
Maski nung araw pa kami sa ano, sa
Yan. one is to one po yung mga guys, mga may magneto, ang galing ah. Yan, yan, yan. Binuksan natin, oh.
pa, ito, pag inano nyo sa iPhone, lumalabas ang presyo.
Yan, binuksan ni Boss Eric.
Ewan ko, sunugin mo.
<laughs> Ah, binuksan.
Dito magkano? three? three K?
Opo.
Opo, tatlong libo po.
Yan. So mamaya abangan natin na bubuksan na, no?
Mga Japan naman. Full warranty ko. Dahil na. Pag nag-status, nagbakal ito.
Yan sa mga tutok lang muna natin, no? Hindi sa mga relo doon ni mga relo ni ano, ah, uh, relo ni Boy Kaskas na mga ganyan.
Sabi. Mga nilalabas lang ng mga tindera. Pagka naman. Yan na. Bago mandal.
Nabuksan na, nabuksan na yung ano. Yun.
Babae, no?
Yan. Sa tatak ng ano, takip niya.
Kung ano po yung sa original.
Yan sa mga guys, ito ha.
Yan din po. Kaya lang ito, same lang.
Binuksan na ni Boss Eric, ah, ni Boss Eric ang uh, super clone na Rolex guys. So hindi natin masabi ang rin. Yan, sa presyo ha.
Pambabae. Yun siya.
Okay.
Pwede pa lalaki.
Yan. Makita niyo ng ang itsura ng makina niya sa loob.
Pambabae talaga ano. Laki.
Mga itsura niya sa makina sa loob mga guys, so nakakita mo.
Kunin ko po para ma...
Yan. Doon tayo sa mga ano.
Pa.
Japan, Japan.
Opo, Japan. Kung ano yung sa original. Ito po, maski sa Greenwich, ito po yun. Sa kanila magkano? sesenta, fifty, forty. Mga ganyan.
So ito dito Boss Eric, magkano ito mga ganito mga Seiko divers? Pag three five lang ito mga Seiko divers na ito mga isa. Yan, mga Seiko divers na ito mga ay mga Omega pala.
Gumagana din, Mang Boy, mga
Mga Omega. Yung mga Seiko divers natin doon, magkano mga Seiko divers naman na ano?
Lahat, lahat. Ito din yung ano, advice, pag ganon.
four thousand five hundred sa mga dulo doon sa mga stainless, mga black dial, mga isa, mga uh, Seiko divers po, mga tag four thousand five hundred mga.
Stop. Ito
Tawagan.
Ito Boss Eric, magkano naman to?
Magkano dito, Mang Boy?
Omega, three five.
three five ang Omega mga isa.
Mang Boy, magkano dito? Magkano dito?
Ito boss,
Ha?
three five din.
three thousand five hundred sa mga ganitong ori ito mga isa. Tag three five three sa mga napakaganda mga relo ni ano.
Tatlong libo na.
Okay. Ito yung mga about ng mga relo dito ni Boy Kaskas. So dito Oh, yung mga naghanap ng mga Invicta dyan at mga Rolex. So mayroon tayong mga Rolex na mga super clone na medyo secret ang mga presyohan. So mayroon naman tayong mga Rolex na nagtag two five, tag three five, mayo depende sa mga Rolex po mga guys. Tag three five mga Rolex yan mga yan. So naghanap sa mga about mga ganitong klaseng Rolex yan. For example, mga ganong Rolex yan, mga Rolex din yan. three five no? Mga ganitong Rolex. Oh, yan, mga ganong three five ng mga Rolex. Yan, katulad ng hugis ng mga three five ng mga Rolex yan. So may mga cover pa lang yan. Yan. So mga ganong okay. So mga bagay, so mga bago pala sa aking YouTube channel, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Tony Vlog, paki-subscribe, like, comment, share. So oh, dito lang sa kanto mga guys, sa mga shout out sa mga buong tao. So dito lang harap sa uh, video lang mga guys. So dito tayo sa ano sa Metrobank, dito tapat na sa Metrobank to mga guys, sa mga about ng mga nakalatag kay Boy Kaskas. So ano pa inaantay nyo, pumasyal kayo para maganda makita nyo na personal dito mga relo ni Boy Kaskas dito. Yan mga yan. So napakaganda nito. Yan, pambabae. So dito tayo.
Two, three.
So dapo-dapo lang po kayo rito sa mga mga ano, mga brand new at mga mura pang masang presyuhan. So mayroon tayo dito na ano. Papasok kayo po ma'am. Dito ma'am, pili po ma'am, baka mayroon kayong magustuhan sa pambabae ma'am.
One five?
Sa mga Rolex. So yan. Ito, maganda rin to ma'am oh. Yan, hinawakan ni sir oh. Cute yan ma'am. Yan. Oh, pili-pili po. Tatawaran natin yan. <clears throat> Good morning po, good morning. Um, boss Rick, magkano to Rick? two five. So, negotiable pa ang presyohan po yan, ma'am. Yan.
Kaso, baka magbago.
Yan, pili-pili na mo kayo. Wala, wala pong bayad na magtanong po, ma'am. Yan. Oh, natanggal, oh.
Ayan.
Okay. Okay, ma'am.
Ano din?
Yan.
Eh, teka lang, sige lang. Magkano sagad dito, Manggoy?
Okay.
Magkano sagad dito?
Alright. So, maraming maraming po salamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating YouTube channel, sa mga supporter ko, no? So, maraming maraming mong salamat talaga sa inyong lahat. So, hindi naman dahil sa inyo. So, wala rin tayo sa ating pagbablog naman kung wala naman ang mga mga supporter na. So, mga O F W, pero maraming salamat po sa lahat. So, samahan niyo ako. So, sa susunod na video mga guys. So, siya. Salamat.